Ito ang wika ko, ito ang wika mo. Tayong lahat ay may dugong Pilipino. Ito ang wika ko, kailanma'y nakilala sa buong mundo. Ang wikang Pilipino. Sisimulan man sakupin ng banyaga, ngunit katatagan ay di magiba. Pagkakaisa ng lahat ay naipakita, tayo'y iisa, lalaban na may dangal at tapang. Ito ang wika ko, ito ang wika mo. Tayong lahat ay may dugong Pilipino. Ito ang wika ko, kailanma'y nakilala sa buong mundo.